2020 lang na draft itong si Killian Hayes. 7th overall pick siya ng Detroit Pistons, pero ngayon 10-day contract na lamang siya sa Brooklyn Nets. Ngayon sa Nets, siya ang pumalit kay Bojan Bogdanovic na out for the season na siyang iniwaive naman ng Nets. So totally dahil sa bakanting posisyon ay kinuha nga ho ng Nets itong si Killian Hayes. Pero ano nga ba ang nangyari sa kanyang career? Kung bakit magaling na prospect siya noon pero ngayon nasa G League at nagkakaroon ng mga 10-day contract na lamang. Ito'y marahil nahirapan si Killian Hayes na makasabay sa mga kasama niya sa Detroit Pistons at siya nag-i-struggle din na maging consistent sa kanyang mga numerong ibinibigay. Para sa Pistons noong 2023-2024 NBA season, nag-average lamang siya ng 6 points, 4 assists and 2 rebounds per game. Yung kanyang shooting, nag-i-struggle din siya mga idol. Kahit na 41% siya sa field at 29% sa 3-point line. Sa free throw naman, 66%. Dahil sa kanyang mababa na true shooting na 45% mga idol sa 2023-2024 NBA season ay paunti-unti na nga siyang tinanggal sa rotation ng Detroit Pistons. Lumiit yung kanyang minuto at hanggang hindi na siya pinapasok pa. Kalaunan siya'y itrenade na lamang. Sa ngayon, isa itong magandang oportunidad itong ibinigay ng Brooklyn Nets sa kanya para patunayan na kaya niya pa rin makipagsabayan sa NBA. Kahit nagkaroon ng malaking butas ang Los Angeles Lakers sa kanilang center rotation pagkatapos na kanilang itrenade si Anthony Davis at hindi rin nila itinuloy ang pagtitrade kay Mark Williams, malaki pa rin ang paniniwala nitong si Paul George na siguradong mag-workout pa rin itong Los Angeles Lakers sa kanilang kasalukuyang lineup. Sinabi rin mismo ni Paul George mga idol sa kanyang podcast na good luck na lang daw sa West dahil siguradong isang bangungot kung makakalaban mo itong Los Angeles Lakers. Patungkol naman kay Alex Len, isang laban pa lang yon at ating matutunghayan muli sa ngayon sa kanilang laban kontra Hornets kung ano ang kanyang maibibigay pa. Ika nga bigyan ng isa pang tsansa. Para sa inyo, ano ang komento mo sa sinabi ni Paul George patungkol sa Lakers na ito raw ay isang bangungot sa kanilang mga kalaban? I-comment lang yan sa comment section. Nalulungkot naman sa ngayon si James Harden na tila paunti-unti nang nawawalan ng lugar ang mga veteranong manlalaro sa NBA. Noon daw ay halos ng mga kupunan sa NBA ay mayroong mga veterano. Pero ngayon napapansin mismo ni James Harden na paunti-unti nang nawawala yung mga presensya ng veterano. Mas marami daw sa ngayong mga kupunan ang inaatupag na kumuha na lang ng mga batang manlalaro. You see mga idol, importante ang mga veterano sa isang kupunan dahil sila mismo yung magsisilbing modelo At magsisilbi rin silang mga coach, mga mentors sa mga batang manlalaro. Sad to say, eto talaga yung realidad na sa pagdaan ng panahon ay paunti-unti ring napapalitan ang mga veterano at mukhang sa ngayon nga ay hindi na kinakailangan yung kanilang serbisyo. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga fast break balita sa NBA. Siyempre, for more NBA updates, tumutok ka lang dito. Maraming salamat sa panonood.